Tanong ako sa'yo. Nung, uh, nung panahon na may pera kang four point seven M, ano yung feeling mo noon?
Hmm.
Ano yung uh, pakiramdam mo noon?
Nakabili ako ng condo.
Asan na yung condo mo ngayon?
Wala na.
Yung nararamdaman mo, ano sinasabi mo sa sarili mo ngayon? Pag naalala mo na nawala bigla yung pera mo, hindi.
Sobrang sakit. Hindi masyadong, pero sobrang sakit talaga. Na nawala sa akin ang lahat. Nagpakamatay kaya ako. Kasi hindi ko matanggap talaga na naghihirap na ako. Yun yung pakiramdam ko. Kaya nga ang kanta ko eh, gusto ko nang bumitaw. Lahat kayo ay aking mga kaibigan.
Hindi ka.
Saan ba, Daddy? Doon pa dyan? Nahihilo na ako, Daddy, ha?
Ha?
Nahihilo ako.
Nahihilo ka? Sorry naman.
Mag, bumili ka ng gin, ha?
Open na? Open ka na? Halika, open na daw. Ayan, meron.
Keda, kedamente? Ha? Nai
Halika, dito tayo.
Ayoko ng amoy ng yosi, nahihilo ko.
Oo. Dito na lang.
Well, well, well.
Dito lang muna tayo. Upo ka muna rito kasi nahihilo daw siya.
Hoy! Ikaw naman!
Ako na! Ha? Sige, sit down.
Sorry talaga ba?
Okay, dyan ka. Dito ako.
Ayoko ng amoy ng yosi. I love you talaga. Salamat.
Sige.
Ask kita. Ano? Anong pag-uusapan natin ngayon? Well, well. Oh,
Mars, good morning.
Morning.
Coffee, please.
Yes, coffee?
Yeah.
Cold coffee?
No, hot. Ay, no, no, wait. Tanungin mo na lang yung customer ko kung ano gusto niya.
well, anyway, I was a hot coffee.
Hot coffee.
And thank you.
Ako rin hot.
Macchiato, if you have it.
Okay.
Okay.
Thank you. Double shot.
Okay.
Thank you so much.
Double shot.
Double shot whiskey.
<laughs> Oh, double shot, macchiato.
Coffee lang muna. After coffee and then
So, kasi dalawa, kahit tatlong shot, okay lang yan.
oo, macchiato.
Kasi nasanay din ako yan nung ako nag-ibang bansa ako, nung na, tumira ako sa bansa, sa ibang bansa. Ayun, yung nakipaghiwalay ako sa asawa ko,
Tinanggal mo na yung hikaw mo ah. May hikaw ka kahapon.
namamagka.
Oo, bakit?
Namamagka.
Ah, kaya tinanggal mo.
Mm-mm. Tapos, ayun, tapos, Ikikwento ko ng sarili, ang buhay ko yung
Okay lang. It's okay. Pakilala ka muna.
Percival Galo Quemada, anak ng isang donut, donut.
Okay.
Tapos lumalayas. Wala, ako yung bonso ng onseng magkakapatid.
Ilan kayo magkakapatid? Onse. Wow.
Tapos yung ano, apat na lang kami ngayon.
Okay kayo.
Apat na lang kami ngayon na nabubuhay.
Mm-mm.
Kasi namatay sa heart attack.
Yung mga kapatid mo.
So, ako yung siyempre, nag nagwagi. Ako yung nagwagi sa pamumuhay ng isang buong pamilya namin. Kasi naging model ako. Ayan, naging model ako. ten, mm, twenty twenty-three. Doon ako nag-start. Naging model. Yun yun. Naging model ako ng cover boy, Valentino.
Ilan taon ka nag-start maging model? twenty-three years old?
No. Ah, uh, twenty, oh, twenty-three, okay, twenty, oh, twenty-three years.
Ah, twenty-three years old.
Pero ang inano ko yung is twenty twenty-three, doon ako nag-start naging model ng cover boy.
Ah, okay. So, ang bilis. Ngayon, twenty twenty-five pa lang.
Matagal. twenty-three, twenty-four, twenty-five, twenty-six, twenty-seven, twenty-eight, twenty-nine.
Oo.
Matagal.
Oo.
Isang dekada na.
Isang dekada na.
Nakakano, nakakalungkot yung buhay. Umuwi ako doon. Papayakan niyo na naman. Papayakan mo na naman ako ah. Pinapayo ko na ako sa Batangas. Ang bait ko, kaya yung cellphone ko, pinahirap ko dun eh. Na walang kabayad ba, na ano, pinalitan nila ng, ng S I M. Sa pina, pinaregister nila kasi di ba, register na. Tapos pa yung ginagawa, andun, hindi naman ako ginagawa. Pinahiram ko pa rin. Tapos magbabayad daw ako na naman. Bayaran ko daw ng seven hundred. Sabi ko, bakit ako magbabayad? Cellphone ko yan ah.
Hmm.
Ba't kailangan ko magbayad? Eh, tapos, yung kaibigan kong sinasabi si Parocho, yung tanod,
Hmm.
pero nagkaroon na siya ng trabaho. Hindi na ako kilala, may trabaho na ko. Sabi ko, bakit nung na may trabaho ko? Bakit hindi yung ginagawa sa akin pa?
<laughs> Ginagawa na sa akin. Kaya sabi ko sa kanila, eh, sabi ko sa isang linggo, manda kayo magtatrabaho din ako. Hindi naman akong gapagala-gala ng ganito, mga hayop kayo. At nagsabi ko sa sarili ko, aantayin ko si, si Daddy. Parating, tutulungan ako nun. Yan lang yung last na last na yan. Tandaan niyo yan. Pinagduduro. Pumunta ako kay Diwata. Pinagduduro ko ngayon. Pumasok na ako sa opisina. Sabi ko, hindi ko, hindi ko kayo pumasok sa opisina. Kung gusto nyo talaga magbigay ng pagkain, magbigay ng pagkain. Hindi yung ganyan.
Valerie, ah, may tanong ako sa'yo.
Uh,
Nung, ah, nung panahon na may pera kang four point seven M, ano yung feeling mo noon?
mm,
Ano yung ah, pakiramdam mo noon?
wala. Yung may pera, wala. Ganito lang.
Paano ka nagkaroon ng four point seven M?
Boyfriend ko sa taga-Europe, si Felipe Pigay.
Mm-hmm.
Tapos nakaipon din ako kila Justin Lassiter. At saka, yun yung naging jowa ko rin sa New York.
Sino yung Justin Lassiter? Mm-hmm.
Ayun, kaya naipong, iniipon ko yun. At saka si Hans. Ayan, inipon ko yun. Kaya nagkaroon ako ng four point seven million. Nakabili ako ng condo.
Asan na yung condo mo ngayon?
Wala na. Wala na yung, ano, yung condo na nabili ko. Na, na,
Sayang no, kung ang binili mo na lang sana lote, tapos pagawa ka ng bahay mo, until now may bahay ka sana.
meron din sana yung sa ano, yung Batang, sa Batangas.
Ano pangalan ng nanay tatay mo?
First of all, ah, ang tatay ko, patay na.
Opo. Patay na. Nanay?
Naghihingalo na siguro. Ayun, si Maria, ah, D. Maria, ah, Maria Galo de Salin de Quemada.
Ngayon, anong nararamdaman mo na dating mayaman ka,
Nasasaktan ako.
tapos ngayon walang-wala, tap na, na
Nasasaktan. Ngayon,
Oo, di ba? Siyempre, hindi. Ano yung, ano yung nararamdaman mo, ano sinasabi mo sa sarili mo ngayon pag naalala mo na nawala bigla yung pera mo, hindi.
sobrang sakit. Hindi masyadong, pero Sobrang sakit talaga. Na nawala sa akin ang lahat. Nagpakamatay kaya ako. Dahil di sa dahil sa ano na, nawalan ako ng ano. Nag, nagbigti ako, uminom ako ng mga gamot para mamatay lang ako. Kasi hindi ko matanggap talaga na naghihirap na ako. Yun yung pakiramdam ko. Basta. Kasi, ayoko na maalala. Kaya nabinta. Yaman-yaman. Asan ako ngayon? Sa lansangan. Hindi ano kung anong kulay ng ano. Hindi ano kung anong kulay ng ano. Yung ano yung, yung sa puso. Yun yung kailangan. Hindi yung anong kulay ng itsura. Kung hindi ano itsura. Namimiss ko na maging mayaman ulit. Pero wala akong pera eh. Wala na akong maitutustos. Ang taas ng pinag-aralan ko, kulinarya ko. Basta, sabi ko yan, eh, ayaw ko nang maalala. I am done with this. Thank you. Uh, she said, ayaw ko nang maalala yung mga nag-alam ko. Sa kalsada na ako nakatira. Ganito ba talaga ang buhay? Ganito ba talaga matatapos ang buhay ko? Na-stroke ako nung isang araw hanggang sa naigagalaw ko na hanggang dito. Tapos, ayun, naging okay na. Hilot-hilot. Buti na lang, mild stroke. Siguro yung nasa Batangas, yung mga halos mga parang naninayang ko sa Batangas, lumipad na ng Italy yun. Kasi ang sabi nila, lilipad sila ng Italy. Kung hindi ko na lang alam kung anong gagawin ko sa buhay ko. I were not done with my life. I was trying to start to this.
I don't know what we're going to start with. Taas-taas ang pinag-aralan. Tapos dito lang matatapos ang buhay. Hindi. Siyempre, kailangan kong lumaban. Kahit ano man ang uh, yung panunok, yung panunokso nila, yung panglalait nila.
Na, <clears throat> up.
Araw-araw ko humi- humingi ako ng pera sa kanila. Tapos, ang dami mong, ang dami mong maririnig. Pero okay lang. Tinis, tinitiis ko. Sabi kailangan kong kumain. Ay, ang sabi ko, ang sabi sa akin, punta kayo ng Diwata, doon ka mag-apply. Sabi ko, hindi ko, hindi ko gusto ugali ni Diwata. Pangit ang ugali ni Diwata kasi.
Timplahin mo muna yung coffee mo.
Eh, so, yun, hindi ko gusto ang uga- ugali ni Diwata.
Ito yung creamer.
Pangit ang ugali niya. I hate it. Thank you. I wanted to really surprise me. Thank you so much. Kaya nga ang kanta ko eh, gusto ko nang bumitaw.
Wag. <clears throat> May pagkakataon ka pa. May chance pa.
Gusto ko nang bumigay. Ganun.
No.
Gusto ko na pala. Gusto ko nang bumitaw.
May plano pa si God. Hindi pa lang siguro ano. No? Siguro mga isipin mo na lang na mga baka sinusubukan ka lang ni God.
Napapagod na.
Marami dyan, may mga kababayan tayo dyan. Sabi nga nila, bago mo sabihin pagod ka na or what, tignan mo muna yung nasa paligid mo. Kasi,
Sa bagay, sinabi ni God, ang kapal na, sasabihin niya yun, ang sasabihin sa akin yun, ang kapal ng mukha mo, napagod ka na. Eh, ako nga, hindi ako napapagod para sunduin. Para unuin ka, alagaan ka.
no.
Ikaw napapagod ka.
Yes. Marami dyan, may mga kapansanan, putol ang paa or walang kamay, pero pilit pa rin lumalaban.
Yan ang sasabihin.
Much more tayo na kumpleto ang paa, di ba? So, laban.
May nakalaan kasi para sa atin.
Okay, yon.
Hindi natin pwedeng iasa sa kanya.
Hmm.
Kaya nga binigyan tayo ng kamay at paa.
Para lumaban at kung ano ang kailangan. Hindi po pwedeng iasa natin sa kanya ang lahat.
Valerie, ah, ito yung ah, first na parang formality na pag-usap natin. At ah, sabi ko, tutulungan kita sa abot na aking makaya. Sana sa isang tasang kape na to, kampay natin.
Hmm? Sure. Kampa?
Cheers! Sana sa isang tasang kape na ito ay dito magsisimula ang lahat na sana mabago yung buhay.